Binasag na ni Miss Grand Philippines Emma Tiglao ang kanyang katahimikan patungkol sa evening gown na isinuot niya kagabi sa preliminary competition. Karamihan kasi sa mga Pinoy ay nadismaya at sinabing hindi daw pang Miss Grand ang gown. Sa interview sa kanya ni Adam Genato ng Sash Factor, sinabi ni Emma na nagbasa daw agad siya ng mga comments after ng evening gown at nalungkot umano ito sa mga panlalait na ibinato sa gown at sa designer na si Ryan Uson.
I I can imagine kasi parang nagbasa ako right after my gown competition. Ha- Mixed emotions din. I'm happy and I'm sad kasi medyo nahahati yung Pinoy. But I hope that you will appreciate the effort of everyone. Yung performance ko, the effort of the designer.
Ang hindi lang matanggap ng mga Pinoy ay kung bakit tila mas pinaghandaan pa ng designer ang gown ni Miss Ghana kumpara sa sarili nating kandidata na parehong siya naman ang lumikha. Ang masakit pa, tinawanan lang ni Ryan ang mga Pinoy na pumuna sa kanya. Wala daw siyang pakialam dahil unbothered siya. Siguradong makakaapekto ito sa laban ni Emma sa Thailand dahil kilala naman natin si Nawat na sobrang perfectionist. Isang dulas at isang salita lang ng kandidata na hindi niya magustuhan ay agad niyang nililigwak. Ganitong ganito rin ang ginawa noon ni Baraza kay M J Lastimosa at Paulina Vega. Same ng designer pero sobrang majestic ng kay Colombia at parang nilaro naman kay Philippines. Ang ending, ligwak si M J at corona naman si Paulina. Maging ang lumikha ng national costume ni Emma na si Patrick Isorena ay nalungkot at napatanong na lang kung bakit pagkatapos niyang makita ang pulang gown. After nga ng prelims ay mahahalata sa mga mata ni Emma ang lungkot na hindi nagustuhan ng mga kababayan niya ang gown, ngunit pilit pa rin siyang ngumingiti sa harap ng mga kamera. Kung ikaw ang tatanungin, honestly, nagustuhan mo ba talaga ang gown ni Emma? Put your comments below. At upang maging updated ka sa laban niya sa Thailand, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.